Nung tinawag ako para maglingkod bilang Parish Youth Ministry Coordinator, hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Taong 2003, hinikayat ako ng isang sister ng kapitbahay namin na mag-lector. Doon ko nakita yung light na sinasabi kasi nakahiga ako sa kama. Talagang wala ako, matos nga ako.
Ang mahal na Birheng Aranzazu ang nagbigay sa akin, ang nag-udyok sa akin para gawin kung anong ninanais ng Panginoon para sa mga kabataan ng Aranzazu.
Kaya nung nakita ko si Aranzazu, lalo pa nakikita ko yung mata niya, na parang ibang klase ang ganda-ganda niya.
Dahil yun kay Mama Mary na siyang nagsimulang magtanim ng butil ng pananampalataya sa puso ko, na yun hanggang sa ngayon ay dala-dala ko.